For today's video, mayroon naman nag-viral nitong mga di natin alam kung Pilipina ba to o Indonesia ba to o Bangladesh ba to. Tingnan nyo na lang mabuti yung itsura. Nako po, talaga naman si Manay at si Inday, isa po tong OFW na mayroong karelasyon. Tapos ngayon, nagpapakita ngayon sa cellphone. Halika, panoorin. Ayan siya, nakita nyo. Galing siya ng CR. May ka-video call pala siya. Parang Pilipina to, hindi ko malaman to. Pilipina to, Indonesia. Ah, ayun. Ah, in-upload siguro ito ng lalaki. Ayun oh, pinakita ang panty. Ayan, panoorin pa natin. Pastilan, Inday, kumusipyat ka, ay gipagmahay. Huhu, sexy pala ito. Ayan na. Ay, pinakita ang kanyang madamong baba. Saan ka pa? Uy, nako, hindi natin marinig ang kanilang pinag-uusapan. Ayan, oh, pinakita ang puwet na napakagandang puwet at maganda ang panty. Ayun, pati puwet pa, tinanggal ang panty. Tuwang-tuwa naman si lalaki. Nako, Inday. Pero imposible to kung ang babae ang nag-upload nito. Imposible, malamang ang lalaki ang nag-upload nito. Ang lalaki parang malamang to Indiano ba to? Hangga, ayan na. Ingat, ingat, ingat tayo sa mga ka-video call natin. Kasi hindi natin masasabi kung itong video na to, alam nyo ba kung saan ko na naman yung kinuha? Kinuha ko naman sa kabilang apps. Ayan, doon naman ako nagtatambay sa kabilang apps. Ito'y kalat na kalat na rin doon. Sasabihin na naman to ng mga ano, oh, basher. Ikaw rin nagpapakalat niyan. Kalat na kalat na ito doon. Kaya nga ilang beses ko itong pinanood. Tingnan nyo itsura nito kung Pinay ba ito or Indonesia ba ito o ibang lahi ba ito. Tingnan nyo mabuti, titigan nyo mabuti. Baka magkamali na naman ako dyan, marami na naman akong basher. O, di ba? Kasi ito, imposible naman ang babae nito nag-upload. Malamang ang lalaki ito ang nag-upload. Di ba? Ah, di ba? Lalaki ang nag-upload nito. Siguro nagkaunti silang magandang hindi nagkaunawaan. O di pagkaunawaan, yun pala ang tama doon. Ngayon, in-upload si lalaki. Imposible naman ang babae mag-upload nito. Kasi pinakita na nga niya yung kanyang madamong, ano eh, yung kanyang sampagita dyan, na madamo, na malago ang bulaklak. O, di ba? Siyempre tayo mga babae, nakakahiya rin kaya tayo mag-upload ng ganyan sarili nating, ano, i-upload natin. Si lalaki ang nag-upload nito. Kaya kayo mga OFW, nako, huwag kayong basta-basta magtitiwala sa inyong mga ka-video call. Maniwala kayo sa akin, kay pag malamang may kunting alitan, ayan na. Tapos sasabihin lang sa'yo, okay. Sabihin lang sa'yo, okay. Puro lang yan okay. Pero mayroon silang pinanghahawakan na ebidensya na ikakalat yan sa social media. Di ba? Tama ako, di ba?
Kasi, kaya ganyan yan sila, malakas ang loob nilang kumuha. Ito, screenshot to eh. Screen record to eh. Walang kaalam-alam babae nito. Malamang to ang lalaki ang may ang pasimuno nito. Walang kaalam-alam ang babae na mayroon na pala siyang ebidensya, mayroon na pala siyang, ano, kinuhaan na pala siya ng record ng kanyang ka-video call. O, di ba, masyado ko talaga tayo. Alam nyo kasi minsan pag mahal natin yung lalaki, hindi na natin naiisip na, ah, sige lang tayo ng sigal. Pero pala, may pagkakamali dahil mga high-tech na ngayon ang social media. Lalong-lalo na ngayon ang mga lalaki. Ha? Wag natin lahatin pala mga lalaki. Yung ibang mga lalaki at yung ibang mga lahi, lalo na pag nalaman nila, "What is your work?" Oh, unang-una. Tapos tatawag yan sa'yo, ha? Ito lang yan, mga OFW. Makinig kayo sa akin. Ayan, so beautiful. Oh, unang-una yan. I love you. Ayan, I love you agad. Hindi mo pa nga siya nakakausap ng matagal. I love you agad. Eh, ito naman tayong OFW. <laughs> Ayan, paano din, pa-cute effect pa. Oh, di ba? <laughs> Mga basher dyan. Magre-react yung mga basher dyan. Oh, di ba? Oh, ganun yun. Hanggang sa mahulog yung loob nyo. O, di ba, sa bola-bola nila, tapos konting ganito, ganyan-ganyan. Ayun na, bumigay na. Ay, hindi pala natin alam. Naka-screen record pala tayo. O di ngayon, na-post ngayon sa social media. Ikinalat. Nangyari na yan. Isa rin Pilipinang ganyan talaga sa totoo lang na pinipirahan yung Pilipina at yung video ikinalat sa mga buong kaibigan at kamag-anak at kapatid. O, di ba? Kaya nga, ito, lesson learned ito sa mga OFW. Huwag tayo magtitiwala sa mga hindi natin gaanong katagal. Kahit sabi mo matagal pa nga kayo mag-boyfriend, ginagawan ka pa nga ng katarantaduhan eh. Eh, lalo pa kayo mga baguhan. Kasi, alam nyo bakit? Umiikot ngayon sa social media ang mga scammer. Paiibigin ka, tapos lulukuhin ka pa lang pala. O, di ba? Tapos huhuthatan ka ng pera. Ngayon, pag hindi naibigay yung gusto, ilalabas yung kanilang screen record. O, di ba? O, asan ka pa? Makinig kayo dyan, mga OFW. Ay, sino ngayon nakakahiya? Ang mga lalaki, hindi yan. Makakapal ang mga apog na mga yan. Yung mga iba pala, nilahat ko na. Sorry. Yung ibang mga <laughs> lahi, yan. Kaya isama na natin Pilipino kasi minsan may Pilipinong ganyan eh. O, di ba? Ay, makakapal ang mga apog niyan. O, tapos hihingan ka ng pera, ganito, ganyan. Naku! Sabi ko nga sa inyo, huwag kayo magtiwala talaga, mga OFW. So, ito lang. Maraming salamat dyan sa inyong lahat, sa pakikinig nyo ng aking mga kunting payo dito sa social media. Salamat sa inyong lahat. Ingat tayo.